Out, guys. Yo, lalaro kami basketball.
Wish, wish, ron.
Hindi na, light lang. Baliktad ko lang yung camera. Tanga eh. Yaring namin, guys. Papasa, papasa. Papasa. Guys, dito tayo, guys.
Wala naman ako hiningi eh.
Bibidyo natin sila habang naglalaro. Bibilisan ko na para hindi na kayo mahirapan panoodin sila. Ayos na, guys. Pangit ng paglalaro nila hanggang ngayon, hindi pa rin sila tapos, oh.
Shoot, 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 shoot. Shoot mo na, shoot mo na. Go!
Ilan nyo, boy? <laughs> Bobo. <laughs> Wala, hindi ako nag-YouTube channel. Ha? Mamaya, mamaya, mamaya.
Easy money.
Lang, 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 lang. Titira siya, boy. Titira.
Gulo mo naman eh.
Tara.
Tinatawa pa.
Titira, guys. Putang ina, lupit, boy. Malupit.
Ano score, tol?
Di ko nga alam eh.
6-0.
3-0.
6-0.
Ako mag-i-score, ako mag-i-score. Score, aray ko. Score, guys. 3-0.
Bigyan pa ng hold. May gawin shot na yan. Ito eh.
Di nakita ng camera.
Ay, 7-0 pala.
Ayan, bago yan, boy. Bago, bago, bago. Original. Yan, guys, original yung damit, boy. Original yung damit niya. Ang ganda. Nakaano pa siya. Pangalan niya ay Maymay. Problemadong tao siya. Ayan, kinuha niya yung camera. Problemadong tao. Siya naman si Nognog, yung nasa unang video natin. Magpakilala ka. <laughs> Nog! Nog! Malabo.
Bobo-bobo mo eh.
Ito na. Hi ka, hi ka. Hello daw, ikaw. Eh. Nanonood na tayo basketball dito, boy, eh. Nasali ako? Gusto niya? Punta natin sila, guys. Kabadyaw. Tara bola, tara bola.
You know
Titira ako, guys. Ay, kahit na ako yung tira malupit. Ito, yung ina mo. Ayan, guys, shoot. Malupit talaga. Ikot ko lang yung camera para mas mabilis na makita ko siya. Hindi na di nag-shoot kaya stop ko muna yung video. Tara, punta si Pong! Punta si Pong, boy! Ano siya magagala? Okay, stop ko lang yung video, guys. Punta na namin sila eh.
Tagalog.
Dito namin kayo.
Tang ina mo.
Uy, huli! Ah, oh.
Hindi pa siya maalam.
Feeling sigot!
Pero magaling mag-English. Kinausap ko, sabi, "You know what tree is that called?" Sabi niya, "No, thank you." Bawal daw siya mag-thank you.
Oh. Bilisan, baka natin kita. Ayos ang buhok.
Bawal daw siya mag-thank you.
Pinangayos mo lang yung buhok ng camera ko, ah.
No, thank you.
Yeah.
Di ko magawa, pwede bang tayo?
Sino mo bumili?
Ay, human drone ulit, boy.
Ayoko.
Eh, magtigil ka.
Ganun ka na.
Wala, mama. Wala na, mama.
Guys, yung buko din. Pangit na nga. Yun yung buko, no?
Kay Chupongs. Akin to. Come, come, come. Diba? Parang puno. Human drone.
Laro ulit kami basketball, pero kasali na ako. Ikot ko lang yung ikot ko lang. Ayun ba, oh. Lupit ko yung ano, patungan. Nag-ipit na bato.
Ito na boy, tumataas na rin yung talong ko ano.
Oh!
Yun na, tubig na tayo. Sabi ko si Tutoy, para di na.
Di, tubig nyo. Sino magsabi?
Dalawa kami ni Tino. Para di kayo lugi, dalawa kami. Okay, miss oh. Oy. Tarungan. Kami rin dyan. Hold to ah. Ako mag-miss daw.
Sayang ang hold. Hindi ko naman inan.
Oo. Oh, go, go, go.
Yan.
Oh, maipit sa'yo. Diba, dito ako nag-miss kanina. Bola. Go to home. Go to home. Go to home. Ang ganda mag English, boy.
Go to home.
Ano yung settings?
Give me alone.
We're vlogging. Say hi to our vlog.
Say hi.
Hi vlog. Welcome to my guys.
Hi vlog, welcome to my guys.
This is the camera, not this rock. This is
This is the Calvo.
Calvo North. He has a channel. You go subscribe him at your home. Yeah. Yeah.
Here. Food.
Food. Motherfucker.
Here.
You excuse.
Ah, ayaw.
You hit ball.
Ang hirap pag ginagiging di pinapansin.
Your ball in head. Wound. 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 Wound.
Wound dulot.
Spider-Man.
I'm right here.
Quality.
Wala, oy. Alis niyo muna.
Go to your house. And
Go to your room.
Justin Bieber.
Ah, you're grounded. Go to your room.
Your extend. Go to Burikat house. Kami na?
Inyo.
Yeah. Dalawa na kami ni Dino.
Dalawa nga kami ni Tino eh. Parang di ko lugi eh.
Okay, kami na.
Ano natin ang bigyan mo? Seven,
Shooter yan, sabi ko, boy. Tiwala ako dyan, boy.
Wala ka ba?
Yes, Daddy. Yeah. Ayan, walang tiwala si Tino dyan.
Wala ko dyan.
Wala, wala, wala. Fake lang yun, fake. Patay sa spot. Oh, dribble mo tayo. Oh, di ba walang tiwala si Tino?
Hey, hey!
Dinribble daw, ikapapasa lang sa akin ah.
Pwede na ako ng tiwala.
Oh, di ba shoot?
Diba, nice one?
Akin, bro.
Di ba? Ah,
Sorry, boy.
Foul. Foul daw.
Oh, walang tawag, oy.
Foul, foul, foul. Tawag.
Oh, ah, dapat yan ang pwede. Tiwala sa akin yan.
Hoy, si Tuto.
May tiwala sa akin yan. Oh, may tiwala sa akin si Aaron.
Okay lang yan.
Boy.
Tino mo, Tino.
Lang nakita ba yan?
Kumuha. Suntukin ni Marlo. Marlo!
Uy, gamot na. Oh, tangina po.
Uy! 1, 1, 2.
Kumapit.
Ay, 2 pala. 2, 1.
Yun ah. Baby. What the fuck, bro? Hirap, tiwala ko ako mga. Diba? Akin.
Sige, wala kang tiwala.
Yan.
Mo, labas. Tino mo.
Walang tiwala yan kay ano, Tutoy.
Ayun.
Diba?
Paano na lang yun? Paano na mamakmo?
Meron.
Ang lalim mo. Tino mo.
Momo. Hindi pa tinira talaga ako nagmatag. Pedro. Papasikat sa kanyang daddy niya.
Good, oh. Carry.
Wow!
Carry daw, carry.
3-1.
Oy, 2-1 out, all 2 lang, oy.
Oh, 2, 1.
Pagkakan kita, ah.
Ay, 2-1 pala.
All 2, tanga.
Oh, 2, 2.
Bakit?
Wala kami nakadalawa.
Dalawa sa minute tanga.
Hindi naman ah.
Yung layup ko, yung tinulak mo ko.
Isang layup lang yun.
Sa layup pa yun.
Dalawa akin ah.
Oh, okay, okay, okay.
2-1.
Ano ko muna yung video, guys. Fast forward para mabilis.
<laughs>
Wow, boy!
Wow! Inulit pa eh.
Inulit ko ba?
Hindi.
Oo, dito.
Hello? I don't want some. He might want. He's dead hungry.
Pang ano? <laughs>
Wait, wait ah.
Kukunin pa na naman.
Bablog ko yung bata. Ibablog ko yung bata.
Peace. Ako, uwi na ako. Tatapusin ko na yung video kasi nga, anong oras na pala. Nakalimutan ko, nakatulog ako. Hindi natuloy yung video eh. Kaya tapusin ko na. Good. Yeah, bye.